Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 5, 2025, Sabado, sa ikaapat na linggo ng 40 araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter 11, verses 18 to 20. <clears throat> Ipinabatid sa akin ng Panginoon ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko. Ako'y parang maamong tupang dinadala sa patayan at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin. Wika nila, putulin natin ang puno habang malusog. Patayin natin siya nang wala nang makaalaala pa sa kanya. At dumalangin si Jeremias, Panginoon, ikaw ay hukom na makatarungan. Nababatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao. Ikaw ang maghiganti sa mga taong ito. Ipinaubaya ko po sa iyo ang aking gawain. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa araw na ito para sa huling araw ng ating ikaapat na linggo ng Kwaresma ay tayo po muli ay inaanyayahan na pagnilayan din ang mismong karanasan ni Propeta Jeremias, no? Isa sa mga propeta na hinirang ng Diyos para magpahayag ng mabuting balita, para ipahayag po ang mga mensahe ng Panginoon para sa kanyang bayan. At dito nga po, no, malungkot na ipinahayag ni Jeremias ang masamang balak sa kanya ng mga tao dahil po sa kanyang pagpapahayag ng mabuting balita. At dito nga po, no, talagang yung kalungkutan, no, na nararamdaman ni Jeremias ay talagang maunawaan natin. Pero dito po ay ipinagkatiwala o ipinaubaya ni Jeremias sa Panginoon ang kanya pong kalagayan. At sabi nga na ang nilalaman nga ng kanyang dasal, no, na ang Panginoon ang hukom na makatarungan. Siya na ang bahala, no, na sabi, ipinapaubaya na ang paghihiganti. At magandang paalala po ito sa atin, no, na Talagang madalas, hindi natin po kontrolado ang isipin o isipan ng mga tao. Hindi natin kontrolado ang kanilang mga gustong sabihin o ipahayag. At madalas nga ginagamit natin na justification yung freedom of speech, no? Yung kalayaan natin na para bang kalayaan mo na magsalita ng laban sa ibang tao, kalayaan mo na manira, no? Ang mga lumalabas sa bibig mo ay paninira. Kalayaan mo din, no, na ipagtanggol ang pinaniniwalaan mo na tama, no? Kahit na alam naman natin, kahit na alam na ng lahat na mali ang kanilang ginagawa, karapatan mo pa rin na ipagtanggol sila, no? Pero yun lang po, no? Hindi natin yun makokontrol, pero ang bawat isa sa atin ay may control sa kung paano tayo magre-react, kung paano tayo, kumbaga, anong paraan ang gagamitin natin na paghihiganti. No? Pero dito nga po, sa ginawa ni Jeremias, sana po ay matularan natin na imbis na gantihan niya at siraan din ang mga taong naninira sa kanya, na imbis na ipagdasal na mamatay yung mga taong nagbabalak na siya ay patayin, kanya itong ipinagdasal, kanya itong ipinaubaya sa Diyos. No? Kaya nga, ikaw ang may hawak sa iyong emosyon, ikaw ang may hawak sa iyong damdamin, at kung ikaw dapat ang kumukontrol, no, sa kung paano ka magre-retaliate, no, sa mga nagbabalak na masama sa iyo. Pero ganun pa man, sa panahong ito ng Kwaresma, nawa patuloy natin, no, na patuloy tayong manalangin sa Panginoon na magkaroon din tayo ng kababaang loob na lumapit sa Diyos sa mga pagkakataon na nahihirapan talaga tayong intindihin o unawain ang mga taong may binabalak na masama sa atin. Pero wag natin itong gantihan sa paraan na kanilang ginagawa. No? At sana po ay panawagan din, no, na nawa ang mga politician natin, no, ay tigilan yung mga palitan ng mga malalaswa, mga pangit na mga pananalita. Kailangan din nawa, no, maging sensitive din sila sa kanila pong mga sinasabi, no? Dahil nga lahat ng kilos natin, lahat ng sinasabi natin naka-post sa social media, at pagdating sa social media, lahat ay nakakapanood, lahat ay makakaparinig, lalong-lalo na po ang mga bata. Kaya tingnan din natin at isipin din natin, no, yung moral effect nito, no, sa mga values ng mga kabataan natin sa ngayon.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.